Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bilang ng kasapi ng NPA bumaba sa 780 ayon sa NTF-ELCAC. Apela ni Duterte sa court jurisdiction ng ICC ipinababasura ng prosekusyon. Sunog sa ospital sa Bulacan, isa patay, 17 na iligtas.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Bumaba na sa humigit kumulang 780 ang kabuuang bilang ng mga kasapi ng New People's Army o NPA ayon sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ayon kay NTF-ELCAC Executive Director Ernesto Torres Jr., malayo ito sa tinatayang 25,000 na miyembro ng NPA noong rurok nito noong 1987. Ang bagong bilang ay halos kalahati rin ng datos ng militar noong 2023 na nagtansyang nasa 1,500 ang puwersa ng NPA. Gayunpaman, pinabulaanan ni CPP spokesperson Marco Valbuena ang datos ng NTF-ELCAC, ngunit tumanggi itong ilahad ang totoong bilang ng NPA. Inamin niyang nakaranas ng mga dagok ang grupo bunga ng internal na kahinaan at all-out war ng AFP. Samantala, iniulat ng National Amnesty Commission na mahigit 5,000 na dating kasapi ng NPA ang nag-apply para sa amnestiya sa 20 lokal na amnesty board sa buong bansa. Hiniling ng prosekusyon ng International Criminal Court o ICC at ng Office of Public Counsel for Victims o OPCV sa Appeals Chamber na ibasura ang apela ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa jurisdiksyon ng korte. Sa magkahiwalay na petisyong may petsang Disyembre 8, iginiit ng dalawang opisina na bigong patunayan ng defense na nagkamali ang ICC sa nauna nitong desisyong ituloy ang investigasyon. Ayon kay Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang, nananatiling may kapangyarihan ng ICC dahil ang mga proseso ay under consideration na bago pa man umatras ang Pilipinas sa ICC noong 2019. Binigyang diin naman ni Principal Counsel Paolina Massidda ang Article 127 Section 2 ng Rome Statute na nagsasabing hindi napipigilan ng pagkalas sa ICC ang pag-usad ng mga investigasyong nagsimula habang miyembro pa ang bansa. Isang pasyente sa ICU ang nasawi habang 17 iba pa ang nailigtas matapos magkaroon ng sunog sa Our Lady of Mercy General Hospital o OLMGH sa Barangay Longos, Pulilan, Bulacan madaling araw ng Disyembre 8. Kinilala ang biktima na si Marcelino Leonardo, retiradong pulis na inilikas mula sa third floor ngunit binawian ng buhay ilang minuto matapos mailabas. Ayon sa PDRRMO, nagsimula ang apoy pasado 1:00 ng umaga sa likod ng refrigerator sa pharmacy at mabilis na kumalat patungong ICU. Inabot ng higit 4 na oras bago naapula ang sunog. Pansamantalang suspendido ang operasyon ng ospital habang iniimbestigahan ang pangyayari.
Magbubukas ng temporary office ang OLMGH Eye Center at magpapatuloy ang outpatient services sa COLM Medical Arts Building. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.